Napansin mo ba, lolo't lola, na may bula ang ihi mo tuwing umaga? Madalas ka bang nagigising sa gabi para umihi? O baka pakiramdam mo parang humihina na ang bato mo araw-araw? Kung oo, huwag kang matakot dahil may paraan para maagapan ito bago pa lumala. Sa video na ito, tutulungan ka ni Dr. Antonio Reyes ng Buhay Malusog Senior PH na unawain kung anong sinasabi ng kulay at bula ng iyong ihi tungkol sa kalusugan ng bato mo. Hindi lahat ng bula ay masama at may mga senyales na dapat mo lang obserbahan, hindi katakutan. Alamin din natin mamaya ang 4 prutas na nakakatulong sa bato at 5 simpleng gawain na magpapalakas dito araw-araw. Mag-subscribe na po at pindutin ang kampanilya para sama-sama tayong manatiling malusog at masigla kahit anong edad. Pagmamasid sa ihi, normal ba o dapat nang mag-alala? Mga lolo't lola, alam niyo po bang sa simpleng pagtingin sa kulay at bula ng ihi tuwing umaga, makikita na agad natin ang kalagayan ng ating mga bato? Kapag ang ihi ay kulay dilaw na mapusyaw, malinaw, at ang bula ay kaunti at agad nawawala, iyan ay karaniwang tanda na maayos ang pagsala ng bato. Ngunit kung mapansin niyong maraming maliliit na bula na matagal bago mawala, at lalo na kung paulit-ulit ito sa loob ng ilang araw, maaari itong senyales ng tinatawag na protein sa ihi o proteinuria, hudyat na ang bato ay nagsisimula ng mapagod at tumatagas ang protina na dapat sana ay nasa dugo. Mayroon ding mga bula na normal lamang, lalo na kapag malakas ang agos ng ihi. Pagkatapos kumain ng pagkaing mataas sa protina gaya ng isda o karne, o kapag kulang sa tubig sa katawan. Halimbawa, kung buong maghapon ay mainit at pawis na pawis ka, tapos ihi ka agad pag-uwi, maaaring bumula ito dahil sa dehydration. Pero kusang mawawala kinabukasan. Kaya tandaan, huwag munang matakot o mag-self-diagnose. Obserbahan muna ng 2 hanggang 3 araw, uminom ng sapat na tubig, at kung hindi pa rin nagbabago o mas lumala, kumuonsulta agad sa doktor para masuri ng maayos. Ang maagang pansin ay susi para sa malusog na bato. Kailan dapat magpatingin at magpasuri, mga lolo't lola? Kung ang bula sa ihi ay hindi nawawala, lalo na kung paulit-ulit sa loob ng higit isang linggo, kasabay ng madalas na pag-ihi sa gabi, pamamaga ng paa o mukha sa umaga, pagkapagod, at pagtaas ng presyon ng dugo. Ito na po ang mga dilaw at pulang ilaw ng babala.
Ibig sabihin, maaaring may pagbabago na sa paggana ng inyong mga bato. Sa ganitong sitwasyon, huwag na pong maghintay pa. Magpasuri agad sa health center o ospital. May tatlong pangunahing pagsusuri na makatutulong. 1. ACR test, albumin to creatinine ratio, sinusukat kung may protina sa ihi. 2. Creatinine sa dugo, tinutukoy kung gaano kaepektibo ang bato sa pagsala ng dumi. 3. EGFR, tinatayang porsyento ng natitirang lakas ng inyong bato. Lalong mahalaga ang mga pagsusuring ito para sa mga may diabetes, alta presyon, gout, o mga edad lampas 60. Kung ang mga sintomas ay hindi nawawala matapos 1 na 2 linggo, tandaan, mas mabuting maagapan kaysa magpagaling. Paglala ng chronic kidney disease, CKD, mga yugto 1 na Philippines. Mga mahal kong lolo't lola, ang sakit sa bato ay bihirang biglaan. Kadalasan ito'y dahan-dahang lumalala sa paglipas ng panahon. Sa simula, tahimik lang ito. Walang masakit, walang kakaiba, ngunit sa loob, unti-unti nang humihina ang kakayahan ng bato na salain ang dugo. Ito ang limang yugto ng chronic kidney disease na dapat nating maunawaan. Yugto 1, EGFR 90, halos walang sintomas. Maaaring may kaunting bula sa ihi, ngunit madalas hindi napapansin. Yugto 2, 60 na 89, nagsisimula ng magkaroon ng banayad na pamamaga sa paa o mukha, mabilis mapagod, minsan ay mataas ang presyon. Yugto 3, 30-59. Dito na lumalabas ang mas malinaw na sintomas. Mataas ang alta presyon, anemia, madalas na pag-ihi sa gabi, at pananakit sa likod o tagiliran. Yugto 4, Pinso 29, lumalakas ang amoy ng hininga, amoy amonya, bumababa ang gana kumain, pumapayat, at madalas naninilaw o namumutla ang balat. Yugto 15, halos hindi na nakakapagsala ang bato. Dito na inirerekomenda ng doktor ang dialysis o kidney transplant. Tandaan, mga kaibigan, kapag maaga nating natuklasan, mas maraming pwedeng gawin para mapigilan ang paglala. Iwasan po ang karaniwang pagkakamali na uminom ng pain reliever, NSAIDs, o mga halamang gamot na walang gabay ng doktor. Dahil minsan, iyan mismo ang pumapatay sa bato nang hindi natin namamalayan. Mga prinsipyo sa pagkain para sa malusog na bato, pangkalahatang gabay sa prutas mga lolo't lola. Kapag humihina ang ating bato, kailangan nating tulungan ito sa pamamagitan ng tamang pagkain.
Ang layunin ng tamang nutrisyon ay bawasan ang bigat ng trabaho ng bato, labanan ang banayad na pamamaga, at panatilihing maayos ang presyon ng dugo at asukal sa katawan. Ang prutas ay napakabuti para sa kalusugan, ngunit tandaan, ang marami ay hindi laging mabuti. Para sa may diabetes, bantayan ang prutas na mataas sa asukal. Para sa may chronic kidney disease, CKD, na nasa huling yugto, mag-ingat sa mga prutas na mataas sa potassium tulad ng saging at mangga. Mas mainam na kumain ng buong prutas kaysa sa puro katas dahil ang fiber sa balat at laman ay tumutulong maglinis ng bituka at nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal. Iwasan ding magdagdag ng asukal sa juice. Sa susunod na bahagi, ipakikilala ko sa inyo ang apat na prutas na pinakamainam para sa kalusugan ng bato. Mga simpleng prutas, ngunit may kapangyarihang tulungan ang tan na magpahinga at lumakas muli. Apat na prutas na mabuti sa kalusugan ng bato. Mon pinya, mga lolo't lola, isa sa mga prutas na tila simpleng panghimagas lang, pero napakalaking tulong sa bato ay ang pinya. Ang sikreto nito ay ang bromelain, isang natural na enzyme na may banayad na bisa laban sa pamamaga. Tinutulungan nitong maibsan ang mga silent inflammation sa loob ng ating mga bato na, kung mapabayaan, ay maaaring magdulot ng pinsala sa paglipas ng panahon. Bukod dito, may banayad na epekto itong pampaihi, kaya nakatutulong mabawasan ang pamamaga sa paa o mukha at tinutulungan ang katawan na mailabas ang sobrang asin at tubig. Ang pinya rin ay sagana sa vitamin C at mga antioxidant na nagpoprotekta sa mga selula laban sa free radicals. Ngunit tandaan, kung kayo po ay may ulcer, gastritis o acid reflux, kumain lamang pagkatapos kumain at huwag sa walang laman ang tiyan. Para sa may diabetes, isama ang pinya sa kabuuang bilang ng asukal sa araw. Pinakamainam ang pinya na hinog, kinakain ng sariwa o niluluto sa sinigang na may isda. Iwasan po ang paglalagay ng dagdag na asukal sa katas ng pinya. Tuong mansanas, sabi ng mga kanluraning doktor, an apple a day keeps the doctor away. Totoo ito lalo na para sa kalusugan ng bato. Ang mansanas ay mayaman sa pectin, isang uri ng soluble fiber na may kakayahang higupin ang kolesterol at mga lason sa bituka, kaya binabawasan ang trabaho ng bato sa pagsala ng dugo.
Malaking tulong ito sa mga may mataas na kolesterol o diabetes dahil nakatutulong din ito sa pagtatama ng asukal sa dugo. Bukod pa rito, ang mansanas ay may polyphenols, mga likas na antioxidant na tumutulong laban sa pamamaga sa loob ng katawan, kabilang na ang sa mga ugat ng bato. Ang mga sustansyang ito ay nakatutulong upang manatiling matatag ang maliliit na ugat na nagsasala ng dugo araw-araw. Para sa mga may problema sa asukal, mas mainam na kainin ang buong mansanas kaysa sa juice upang makuha ang fiber at hindi masyadong tumaas ang sugar level. 1 hanggang 2 piraso sa isang araw ay sapat na upang tulungang manatiling malinis at masigla ang ating mga bato. 3. Ubas na pula o ubas na lila. Kung pag-uusapan ang prutas na may kapangyarihang pabatain ang mga ugat ng bato, walang tatalo sa ubas na pula o ubas na lila. Taglay nito ang resveratrol at anthocyanin, dalawang sangkap na makapangyarihang antioxidant na nagpoprotekta sa maliliit na ugat ng bato, glomeruli, laban sa pagkasira. Dahil dito, nakatutulong ito upang mapanatiling maayos ang sirkulasyon at presyon ng dugo. Dalawang bagay na napakahalaga sa kalusugan ng bato. Ang ubas ay nakatutulong din sa pagpapalabas ng uric acid, kaya mainam ito para sa mga may gout o madalas sumakit ang kasukasuan. Gayunman, tandaan po, kung kayo ay may chronic kidney disease sa huling yugto o diabetes, kainin lamang ito sa katamtamang dami dahil may asukal at potassium din ito. Piliin ang sariwang ubas kaysa ubas na tuyo, raisins, na madalas may dagdag na asukal. Isang maliit na dakot ng ubas bawat araw ay sapat na upang tulungang maging malusog at masigla ang inyong mga bato. For blueberry, huwag hayaang maliit na laki ang magpalinglang sa inyo dahil ang blueberry ay isa sa mga superfruit na pinoprotektahan ang ating mga bato at the urinary system. Mayaman ito sa anthocyanin, isang natural na pigment na nagbibigay ng kulay, asul-ubeng malalim sa prutas at may napakalakas na antioxidant at anti-inflammatory effect. Tinutulungan nitong protektahan ang mga selula ng bato laban sa pinsala mula sa free radicals at banayad na pamamaga sa loob ng mga ugat. Bukod dito, nakatutulong ang blueberry upang maiwasan ang impeksyon sa daanan ng ihi, lalo na sa mga kababaihang madalas magkaroon ng UTI.
Bagaman ang cranberry ang may mas matibay na ebidensya dito, kapwa sila kapaki-pakinabang. Mayaman din ito sa vitamin C na nagpapalakas sa resistensya. Pinakamainam itong kainin ng sariwa, isama sa oatmeal o yogurt na walang asukal o bilang merienda sa hapon. Iwasan lamang ang mga blueberry syrup o sweetened jam na may sobrang asukal. Ang isang dakot nito bawat araw ay sapat na para tulungang manatiling malusog ang bato at iwas impeksyon ang katawan. Limang gawi sa buhay para sa malusog na bato, araw man, uminom ng tubig sa tamang paraan. Mga lolo't lola, ugaliin pong uminom ng tubig ng paunti-unti buong araw. Mga 1 pila po na litro depende sa katawan o panahon at kalagayang medikal. Sa paggising sa umaga, uminom ng isang basong maligamgam na tubig upang gisingin ang katawan at tulungan ang bato na magsimula ng maayos. Obserbahan ang kulay ng ihi. Kung mapusyaw na dilaw, sapat ang tubig. Kung madilim, kulang. Sa may suyong bato o may sakit sa puso, sundin ang payo ng doktor. Tuwa, bawasan ang asin sa pagkain. Ang asin ay tahimik na kalaban ng ating bato. Ang tamang dami lamang ay mas mababa sa 5G bawat araw, katumbas ng isang maliit na kutsarita. Iwasan ang toyo, patis, delatang pagkain, at instant noodles dahil taglay nila ang maraming nakatagong asin. Palitan ito ng sibuyas, bawang, luya, o dahon ng dayap para manatiling malasa at malusog. Piliin ang nilaga, steamed, o sabaw na simple at magaan. True, iwasan ang alak at sigarilyo. Ang alak ay nagpapahirap sa atay at bato, nagtataas ng uric acid at nagdudulot ng pagka-dehydrate. Samantalang ang sigarilyo ay nagdudulot ng pagkipot ng mga ugat, dahilan upang kulangin ng oxygen ang bato. Pareho silang sumisira sa bato ng tahimik araw-araw. Simulan ang unti-unting pagtigil at mapapansin nyo, mas maayos ang tulog, mas magaan ang katawan, at mas kontrolado ang presyon. Pata matulog ng sapat at sa tamang oras, ang tulog ay parang gamot na likas para sa bato. Sikaping matulog ng 8 oras bawat gabi at bago mag-ala 11 ng gabi upang makapagpahinga at makapag-repair ang katawan. Iwasan ang cellphone or TV bago matulog dahil nakakaistorbo ito sa melatonin.
Bago matulog, subukang makinig ng mabagal na tugtugin, magdasal o huminga ng malalim. Mas mahimbing ang tulog, mas malusog ang bato. Po mag-ehersisyo araw-araw. Ang paggalaw ay nagpapadaloy ng dugo at oxygen papunta sa bato. Maglakad ng bilis ng 30 minuto bawat araw o subukan ng yoga, tai chi o ehersisyong pang-senior. Sa regular na pag-iihersisyo, bumubuti ang presyon, asukal at taba sa dugo, kaya mas magaan ang trabaho ng bato. Isipin na para bang minamasahe mo ang bato tuwing ikaw ay kumikilos. Isang simpleng paraan para manatiling malakas at masigla araw-araw. Checklist ng 10 gawi para sa malusog na bato. Quick reminder, screenshot nyo po. Obserbahan ang bula sa ihi. Magpasuri, ACR and creatinine. Uminom ng sapat na tubig. Bawasan ang asin, kumain ng 4 prutas pampabato, maglakad, 30 minuto araw-araw, matulog, 7-8 oras, iwasan alak at sigarilyo, kontrolin BP, asukal, kolesterol, magpa-check up ng regular. Mga lolo't lola, tandaan po, ang maliliit na gawi araw-araw ay nagdudulot ng malaking biyaya sa ating mga bato. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, mag-subscribe na po, pindutin ang kampanilya at i-comment ang 1 bilang suporta. I-share din po sa inyong mga mahal sa buhay. Good night. Malusog na bato, masayang buhay.